Kaganapan dito ngayon sa may Luneta Grandstand guys, yung gaganaping peace rally, no, sa Monday po yan. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta, no, para po yan po sa ating katahimikan. <clears throat> Katahimikan. No, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan po yung nagiging ano dito, sitwasyon, no, ng ating sambayanang Pilipino. Ngayon pa lang po yan, ha. Sabado pa lang po yan. Pero <clears throat> ayan, thank you very much po sa inyong lahat dyan. So ayan, yung update dito. Si Kuya, oh, wala man lang ka harness harness. Ayan, oh, nandyan sa may gilid. Nako, delikado yan. Baka po magkamali ka dyan, Kuya. Diretso ka sa baba. <clears throat> Yan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan. So hanggang doon po, yan po yung sitwasyon ngayon dito. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang hapon. So ayan yung ating mga kababayan, no? Ayan po yung ano dito. Bukas po, mas maaga kami pupunta rito para <clears throat> maipakita natin ng maganda sa ating mga kababayan kung ano yung mga nangyayari dito sa may grandstand, no, regarding doon sa mga ganap na rally po sa Monday. <clears throat> Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, thank you, thank you po. At salamat pa rin po sa inyong lahat sa suporta ninyo sa aking YouTube channel. Ayan, hanggang doon po, may mga tao mga nakaupo doon. Zoom lang natin konti. Ayan, no. Ayan, iba po kasi yung pinanla-live ko. As iba yung gamit ko na, ayan, na cellphone. Ayan, no. Ayan, napakalinaw, no, nung isa nating cellphone. Kaya mabigyan natin ng maganda yung video, yung ating mga kababayan. <clears throat> Maraming salamat sa 3 million in the house dyan. Salamat, salamat po, salamat po sa inyong lahat. Ayan, hanggang doon sa may dulo. Yung mga portalet guys, nandun sa may area. Ayan, yung National Rally for Peace. Yun po, yung mga nakalagay doon na puti. Doon sa may dulo. Ayan po, ayan o. Ayan o. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan guys.
Maraming salamat sa 4 million in the house natin. <clears throat> Tapos ito, ano to? The Garden. The Philippines. So hindi natin alam kung ano yung ano niyan. Ayan, no. Isang bus yan na hindi natin alam kung ano. So hindi tayo masyado magpapagabi guys, at uuwi rin tayo ng maaga-aga at para meron tayong laban bukas, no? Dito tatambakan natin to bukas guys. Aabangan natin kung ano yung magiging kaganapan dito guys.
Ingat!
Ayan po, ayan.
Bukas ayan, pumunta na, babalik sila ng arena.
Ayan. Ang galing po ng Arena Pampanga guys. So doon sa may banda ron guys, sa may area na yun doon. Ayun yung mga ano na doon, ayan oh, may mga kanya-kanya silang TV, personal unit doon. Ayan, may GMA7, may ano ba yan, ABS-CBN, <clears throat> TV5. Ayan. Lalo bukas po ay marami pang darating, no? Abangan natin bukas. Yan, maraming salamat sa 6 million in the house natin dyan guys. At sa inyong patamsak-tamsak dyan. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, talagang busy, busy yung ating mga kababayan na nagsiset up nitong stage dito sa may grandstand. Kasi kung ito po ay magaganap dyan sa may Liwasang Bonifacio, yung stage pa lang po nila, eh, halos sakupin na yung area ng Liwasang Bonifacio. Kaya dito po na inilagay yung area talaga na para po sa gaganaping peace rally po ito ah. <laughs> Hindi po ito sa mga kung ano pang bagay na napapanood natin sa balita. <clears throat> 'Di ba? Ito po ay peace rally. Hindi po ito para pabagsakin ang gobyerno. No, inuulit po namin, meron po kasi mga vlogger na ganyan, no, na kung ano-ano yung sinasabi. So ito po ay para sa ating bayan, para po mapabuti at mapaayos yung ating sambayan ng Pilipinas, no. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan guys. Hanggang doon. <clears throat> Ayan, kita nyo naman yan, no? May mga kalesa pang dumadaan. Ayan guys, oh, di ba? Yan, yan po yan sa may harap ng grandstand. Yan, may mga bus-bus nang dumarating dito guys, oh. Yan. Maraming salamat dyan sa 6 million in the house natin dyan. Ayan. May mga pabalik na yan daw ng Philippine Arena, yung bus na yan. So dito naman may mga naglalaro dito sa mga gilid natin.
Bukas po, mas dadami pa ang tao dito, mas kakapal po. Bukas ng umaga, maaga po akong pupunta rito para i-update natin kung ano man yung mga kaganapan dito sa area na to guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. O, ayan, update.
Kayo mga pro-BBM, mag-live din kayo dito.
Mag-upload po ako mamaya.
Hindi naman sa lahat.
Pagdating ko sa bahay, mag-upload tayo yung kaganapan dito at sitwasyon nitong ginagawang stage na to para sa ating mga peace rally bukas.
Ayaw nyo nang tanggapin sa katawan nyo ng bitterness kayo. Bibili nga ito sa lahat.
Maraming salamat po sa inyo lahat dyan. Mega love shoutout po sa 5 million in the house natin. So ayan guys, yung
Bigyan ko na lang kanya, ikot-ikot.
Mag-bless ka kay Ninong, ah.
Hanapin niya nga.
ayan guys, thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan.
BM, daming wakwak, onggo sa... Oo, tama. Ito, tama ka, Ito, nandun talaga yun. Tama. Ganda ng pak. Sinasabi ng Net25, oh, bawal ang impeachment kay VP Sara, bawal ang BBM. Kung ayaw niyo, gumawa kayo ng sarili yung rally. Tapos sasabihin ng mga trolls na to, DDS lang daw. General yun.
<laughs> Yes, General yun.
Kayo, kaya kayo napupulaan kasi nga masyado kayo makitid ang utak nyo, hindi nyo nilalawakan. Kahit nga pro-BBM welcome dito, bakit ayaw nyo pumunta? Ang tanong. Ay, ibig sabihin, may bitterness.
Kasi nga, ang sigaw kasi dito, no to VP Sara impeachment, kaya ayaw nila.
Ayan nga. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong lahat.
Dahil yun naman talaga unang sinabi nilang Net25, di ba?
Yeah, bakit sila makikisa? Yun ang gusto nila, i-impeach. So bakit sila pupunta dito?
Mami.
Yan, thank you, thank you very much po sa inyong lahat yan guys.
Oo, di ba? Problema yun eh. Kasi hindi nyo matanggap sa sarili nyo, kayong mga loyalistang NPA na estupido, na yung mga nagla-live sa inyo, walang viewer.
<laughs> Viewers.
Alam namin yan. Dahil minakausap kami isang vlogger na kinausap siya, lintik daw ang mga viewers ng ano, mga DDS vlogger, kaya naiinggit. Eh, hindi makapag-vlog kasi yari.
Hindi sila makapunta dito.
<laughs> Kasi Melvin, ako pa na-example.
So hanggang doon guys, medyo makulimlim. Sana po bukas ay huwag umulan. No, kahit umulan po yan, hindi po yan matitinag sila.
Ay, thank you, Sir Rodel. Oo. Tayo naman, suportahan naman natin yan eh. Ang hindi lang sila matanggap, yung unang sinabi ng Net25, ano, sinusuportahan namin si PBBM na wag i-impeach si Sara. Eh, yun ang unang, <laughs> yun yung unang sinabi eh.
And thank you very much po sa inyo guys.